Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi pa man nakalalabas ng bansa ang bagyong Goring, sinabi ng PAGASA na lumakas ang binabantayan nilang sama ng panahon na kumikilos sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Ang bagyo na may international name na Haikui ay nananatili sa labas ng Philippine Area of Responsibility oras na pumasok ng Pilipinas. Inaasahan naman ang paglakas pa ng bagyo sa susunod na 3 araw. Samantala, nasa ilalim pa rin ng signal number 1 ang 9 na lugar sa bansa dahil naman sa bagyong Goring. Patuloy na humihina ang bagyo na huling namataan sa silangan ng Casiguran Aurora, taglay ang lakas na hangin na aabot ng 155 km per hour at pagbugsong nasa 190 km per hour. Unang araw pa lamang ng paghahain ng kandidatura para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections, inihayag ng Commission on Elections o COMELEC na mataas ang bilang ng nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy. Sa kabila nito, tiniyak naman ng COMELEC na may sapat silang bilang ng mga COC form para sa halalang pambarangay. Inihayag din ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na sa pangkalahatan ay mapayapa ang pagbubukas ng unang araw ng election period maliban sa ilang isyu na madali namang naresolba. Tinukoy ni Garcia ang isang aspirant sa Maynila na nagsumite ng pekeng dokumento. Ang pagsusumite ng COC ay tatagal hanggang September 2. Base sa datos ng poll body, aabot ng higit 672,000 na posisyon sa halalan ang nakataya. Aabot naman ng 67,839,776 ang barangay voters, habang nasa 23,254,313 ang SK voters. Malabong matuloy ang joint military exercises sa pagitan ng Pilipinas at China sa gitna ng umiinit na usapin sa West Philippine Sea. Sinabi ito ni Armed Forces Chief of Staff Lieutenant General Romeo Brawner sa panayam sa kanya ng media sa libingan ng mga bayani sa Taguig City kasabay ng paggunita ng bansa sa National Heroes Day. Ayon kay General Brawner, kailangan munang itigil ng China ang panghihimasok sa teritoryo ng Pilipinas kung talagang nais nitong magkaroon ng pagsasanay ang dalawang puwersa. Ibinunyag din ng AFP chief ang pananatili ng mga barko ng China sa karagatan ng Pilipinas. Dagdag ni Brawner na may pagkakataon na nasa 400 Chinese vessel ang makikita sa bahaging ito ng karagatan ng Pilipinas. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.